Hello everyone! Welcome sa aking vlog. Tignan niyo yun, no? <laughs> So, ayan guys, today, for today's video, ayan, nandito tayo sa aking hometown, Charot, ang B G C. So, tingnan niyo naman yung kasama ko, no? Mukha siyang malungkot.
Na-stress ako sa workshop.
Nastra- Okay, kakatapos lang namin ng workshop. Tingnan niyo naman, sobrang loyal sa company namin yan. Naka-uniform.
Yeah.
<laughs> So, ayun, ang gagawin namin ay mag-ikot-ikot lang kami sa B G C. And let's dive into the video. Hi everyone! So today, nandito kami sa music room sa my Timezone. And kakanta tayo. So ayun, samahan niyo kami sa pagkanta-kanta namin. Bye! So lumipat kami ng ibang uh, sound stage, yung dalawahan lang guys. Sara mo nga yan, baka marinig na lang ako. Sana maganda. Ay, mas maganda. May echo. Okay guys, tingin ko okay na yung pagkanta-kanta ko. Maglaro na tayo guys. Kasi ilang ano na lang ba yung points ko? Parang four hundred something na lang. Sayang naman, ang puro lang tayo kantang mahal pa. Tapos ang pangit naman ng mic. Ah, nanihira sa Timezone. <laughs> Anyway, <laughs> anyways guys, tingnan niyo siya.
Pangit tong mic.
Kailangan na namin maglaro kasi ang, ang baba na ng energy niya guys. Bumababa na yung sugar level. So, let's go!
Hi guys!
Ready? Ready?
Alright, we're ready.
Press start to begin. Player two.
Ayan. Lalaro kami ulit.
Yan na lang.
Hindi ko alam eh.
seventy ka na lang.
forty-six. Ayan na lang. Ayun, ayun, ayun.
Ay.
Aww. Wala na. Pangit siya. Kinain kami ni Maya. Mga walang hiya na yan, guys. Parang may gabi naman. Nakakakita naman ako.
One point. Wala bang ano siya? Yung parang maanat.
Ano ba mga food court?
Ayoko na. Magbibisikleta pa tayo. Dito tayo magbabike.
Oo, dito tayo magbabike eh.
Tayo lumayo.
Ayan ba yun? Do not feed the cat nakalagay. So, ayun guys. Natapos na kaming mag-time zone. Kasi naubos na yung <laughs> aking points. <laughs> Pero okay lang. Masaya naman siya. Tignan nyo, nag-lighten siya, guys. Kasi kanina,
Pia, wala bang sangyup dito na one nine nine?
meron na hanap tayo.
Saan? Ay, alam ko.
Bakit ba tayo matatakot? May allowance! Babe, may allowance!
Palitan na lang natin, no? Balik mo na lang dito.
<laughs> Bakit na tayo natatakot?
Tara na, balik na lang natin na dito. Tara.
Yeah, di ba?
Gusto ko kumain, Pia.
Bakit? Minsan lang tayo nandito.
Bi, hindi pa tayo nagsasangyup.
Kaya nga, sabi nga ni Ate Ritz, yung mura lang.
Pero yung ano lang naman ah, yung mga mura lang ba? Pero pag medyo ano,
Parang ang glowy ko.
kasi,
<laughs> Hindi kasi nakalose ko. Char!
when you know, you know, you know.
You know it! Yeah, guys.
Ano pa ba? Pero par ay tingnan natin yung Pancake House kung may ano. Pero gusto, hindi, four hundred, four nine nine, dalawang milyon eh.
Alam, mahal yan. Gusto mo yun talaga?
Di ba yung sinasabi ko sa'yo?
Be, sabi ko si first and last kain ko dyan nung sumahod ako sa call center. Si Uncle kasi niyan.
Talaga? four nine nine yan, dalawa. Di ba may promo?
Be, magsanggip lang tayong four nine nine na yun. Naumay pa tayong dalawa sa, sa karne na yun.
Sa bagay, pero gusto ko ng meat actually. Can we check kung saan pwede?
Sige, tara. So, we're here.
Romantic, bye-bye! So, ayan, naglakad-lakad kami guys. And napadpad kami dito. So, ayan, kasama ko pa din siya. So, ano? Hi! Look, look.
Kimchi.
Binanata na po niya agad yung ang tawag dyan.
Here, japchae.
Ah. So, ito guys, yung kanilang menu. So, ayan siya guys. What? Oh, sorry. So, ang aming in-order na una ay enoki.
You know, favorite.
Thriller. Sige nga. Favorite mo yan.
Ito ba yun?
Yan ang beef.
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 Mahilig ka sa beef, di ba?
Oh, beef lang talaga ako. Ito, sabaw.
Ito ba last supper na natin?
<laughs> Hindi nakakain, guys. Hindi nakakain. Galingan mo magluto, B. Thank you.
Galingan, ako pa pinaluto mo, sunog yan.
Pwede na, pwede na mag. Asawa.
Yawa.
<laughs> Sa probinsya, ganun di ba?
Pwede na paloto.
<laughs> Nagprito lang ako ng itlog marok. Pwede na mag-asawa. Dahil papa ko eh.
Ilapit mo na lang.
Uy, ang sarap. Bango. Cheese yan. Gusto ko yan.
Hi guys! So ayan, mag ano tayo ng mover? Ayan, mga bike. So magbabike tayo. Pero dahil wala siyang lagayan guys ng mga phone, hahawakan, ay hindi, magmamaya na ako mag-video kasi delikado yun guys. Pa-focus ako sa pagbabike. So ayan guys, pauwi na kami. So is, dada, dadalhin ko lang siya sa kanyang sakayan.
Sakayan.
So mag-aayala pa siya guys. Tapos mag-M R T siya guys. Tapos bahala na siya. Hindi ko na alam kung saan siya pupunta eh. Fairview pa to nakatira.
Baka mag-joyride na lang ako from Quezon Ave para hindi naman sobrang mahal.
Tapos, yun. Oh, mag-joyride na siya guys. Kasi ang layo talaga niya dito guys. Ewan ko ba dyan?
Tsaka ang, ang ano kasi, ang sakit sa likod pag dito ako galing.
Oo. Kasi ano, ang dami niyang dala, oh, kita nyo? Para siya maglalayas. So ayan, salamat sa panonood sa video na to. Don't forget to like and subscribe sa aming YouTube channel. Paki-subscribe sa kanya.
Wala pa akong vlog.
And, <laughs> wala ko siya na-upload.
<laughs>
So, see you! Bye!
Bye!